Hi guys! This is Caridad Viuda Mix Vlog. Kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe. Huwag niyo kalimutang i-kalimbang all niyo ako guys para ma-update kayo sa aking mga latest video dito sa YouTube. So, ang reaction na natin ngayon guys ay tungkol sa isang batang lalaki. Di ba pasukan na? So, ewan ko lang kung matagal ng video to. Parang naano kasi ako, naantig yung puso ko nung makita ko yung video na to. Kasi doon siya nagmo-module sa isang hotel. Tapos nakita naman ito ng general manager ng hotel. So napakabait po ninyo sir. Sobrang bait po talaga ng ano ng manager. So parang yung manager hindi masyado siyang makaintindi ng ano kasi ano to isa Davao. Parang hindi makaintindi siguro ng Bisaya, baka kasi parang Chinese yung ano, yung general manager. manager. So nabulol, nabulol patuloy ako guys. Tapos parang translate ng lalaki ni Kuya Guard ng ano doon sa bata, bakit daw nagmo-module. Tapos kinuha ng general manager yung ano pinag-aralan ng bata. Tapos ito pa yung nakakatuwa guys kasi sinabihan siya ng general manager na susuportahan yung kanyang pag-aaral at kahit anong kursong kunin niya ay sasagutin niya. So, o di ba, nakakataba ng puso kasi nandun lang siya, nag-aral, siguro walang ilaw sa kanila, kaya nag-aral siya doon ng module. Hindi natin alam kung bakit doon siya sa hotel nag-aral ng module. So, iba't ibang paraan talaga yung ginawa ng ni Lord guys para may taong tutulong sa atin. So, sa, sa, sa part naman niya, uh, nandun lang siya nag-aral, tapos may nakatingin sa kanya, nakatuwa kasi despite sa kahirapan, sa trials, sa problemang dumating, sa pagsubok na dumating sa bata na yon, may kapalit na ano, kumbaga shine, nag may kapalit na liwanag kasi may hindi na siya mamroblema sa pang-aral niya, sa ano, sa project or mamroblema sa next na aralin kasi kung anong kurso ba yung kukunin niya kasi may sasagot na siya at sinabihan pa siya ng general manager na kahit anong kursong kunin mo, sasagutin niya. So yun guys, parang nakakatuwa ng puso. Sa magtingin tayo sa batang yun, alam natin na mataas ang mararating niya kung mag-aral lang siya ng mabuti. So yun lang guys, sana nagustuhan niyo ang ating reaction for today. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Caridad Viuda Mix Vlog. And mega mega love shout out to my friend here in Y T, Palangga ng Japan, Kuya Nanding Sandy P H, um, Princess Freya, and Rasek Dea, um, Dark Shadow one oh one, Joylyn G B E, Mergy Mix Vlog, at saka lahat ng mga kaibigan ko dito sa Y T World. At uh, thank you, thank you so much sa walang sawang panunood at support niyo sa akin. And God bless us all. Babus!